Kung saan-saan na nga napadpad itong si Pirena sapagkat gusto niya talaga makita ang kanyang hadea na ito nga si Terra. Nakarating siya sa school nga nitong si Terra, ngunit minalas-malas naman siya dahil nagantay lamang siya ng napakatagal dahil nung mga time na yun ay gusto makausap nga ni Terra ang kapre, ngunit wala na doon. Trap siya sa daan. Ang tagal niyang nagantay ng sasakyan kaya hanggang sa umabot na ito ng gabi. Papaalis na sana siya at mag-teleport na lang sana siya para makarating agad kay Pirena. Subalit, may umalingawngaw na pumigil sa kanya at humingi ng tulong. May babae kasi na natrap sa sasakyan at mas inuna pa nga niya ito dahil hindi siya mapalagay at mapakali. Naawa siya sa kalagayan dahil nasa panganib ang mag-ina. Kaya naman, dahil doon, naudlot na naman ang pagkikita ni Pirena at nitong si Terra. Ngunit sa mismong pangyayari nga na may aksidente, ay naroon itong si Pirena. Ngunit sakto namang lumisan na nga itong si Terra upang iteleport na nga ang mag-inang natrap sa loob ng sasakyan bago pa ito sumabog. Kaya naman halos na-stress na nga itong si Pirena sa pag-iikot. Ang sakit na ng kanyang mga paa at walang tigil sa kalalakad para lamang makita itong si Terra, subalit hindi pa rin sila nagtagpo. Kaya nung gumawa na siya ng paraan, tinawag na niya ang kanyang kambaldiwa nang sa ganon ay matulungan siya sa paghanap nga nitong si Terra. Batid ni Pirena na napakalawak ng mundo nga ng mga tao at mauubusan na nga siya ng oras. Kailangan na niya makita itong si Terra. Kaya naman sa pamamagitan ng kanyang kambaldiwa, hindi na siya nag-iisa sa paghahanap ko doon. May iba siyang purpose. Alam niya kasi na pinaghahanap itong si Terra, si Sangre Terra, kapalit nun ang malaking halaga. At para maaliw ang atensyon ng mga mortal at tigilan na nga ang Sangre. At sa pagkakataong yun, ang kanyang kambaldiwa na muna ang papalit sa role nga nitong si Sangre Terra. Dahil oras na naparalisanin na nga ni Sangre Terra ang mundo ng mga tao para tulungan na nga ang Encantadia. Nakita ng mga tao na tila nag-iba ang wangis ng Sangre at tumangkad ito kung ikumpara dito kay Terra. Batid nila hindi na itong si Sangre na una nilang nakilala, ngunit natutuwa pa rin sila dahil kahit papaano ay meron pa rin tumutulong sa kanila. Sapagkat sinadya ni Pirena yon, sapagkat alam niya ang kanyang hadea ay may malaking purpose doon nga sa Encantadia at kailangan na nga niya itong madala doon sa lalong madaling panahon.